Isang bakanteng lote sa tabi ng Cavite City Public Market ang nagliyab dahil sa grass fire. Wala namang nasaktan sa insidente. May report si Alejandro Javier.
Sumiklab ang isang grass fire sa isang malawak na bakanteng lote sa tabi ng public market ng Cavite City. Dahil sa pinagsamang lakas ng hangin, init ng araw, mga lights materials at mga tuyong damo ay mabilis na kumalat ang apoy sa damuhan. Nahirapan din sa pag-apula ang mga pamatay sunog dahil sa kawalan ng madadaanan papunta sa gitna ng talahiban kung saan malakas ang apoy. Naging maagap naman ang mga kawani ng mga pamatay sunog at agad na binasa ang mga damo upang wag nang umabot pa sa residential area ang apoy. Tumagal din ng mahigit isang oras bago naideklarang under control ang naturang grass fire. Nag-antabay ang mga truck na pamatay sunog kasama ang mga bombero ng Philippine Navy upang masiguro na walang naiwang baga na pwedeng mag-apoy sa naturang bakanteng lote, kung saan wala namang naiulat na nasaktan sa nasabing sunog. Sa ngalan ni Ruel Bertis, Alejandro Javier, Eagle News.